Ako ay sa inyo at kayo ay sa akin. Hindi ba't ito ang sinabi ni Yesus sa atin? Sama-sama nating alamin ang tunay na kahulugan ng mga salita ni Yesus sa pamamagitan ng mga katuruan ng Diyos. Tingnan natin ang John chapter 6 verse 53. Sinabi nga sa kanila ni Yesus, katutuhan ang sinasabi ko sa inyo, malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo, ay may buhay na walang hanggan, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin, at ako'y sa kanya, sa ibang salita, sila ay nananatili kay Jesus. Kung paano ang buhay na Ama ay nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Bakit sinabi ni Jesus na siya ay mananahan sa atin? Pag kumain tayo ng laman ni Jesus at uminom ng kanyang dugo, dapat nating isiping mabuti ang dahilan. Pag si Jesus ay nanatili sa atin, ano ang maibibigay natin sa lahat ng taong makasalamuhan natin? Ano ang maibabahagi natin sa kanila? Maibabahagi natin si Kristo sa iba. Wala akong puot. Hindi ako pala away. Kaya paano ko maibabahagi ang mga bagay na yun sa inyo? Dahil si Kristo lang ang nasa akin, kung nais nyo na may ibigay ako sa inyo, ibibigay ko sa inyo si Kristo. Gaya nito, dapat tayong magkaroon ng puso na makakapagbahagi kay Kristo sa iba. Kaya sinabi ni Jesus, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. At ano pa ang sinabi niya? Tinuruan tayo ni Jesus na ililigtas at bubuhayin niya ang mga ganitong tao sa huling araw. Ibinigay rin niya sa atin ang mahalagang katuruan na ang mga ganitong tao ay mananatili sa kanya at siya sa kanya. Kaya naman, suriin natin ang ating buhay ngayon. Mayroon bang namumuong puot, galit, selos, inggit, o away sa ating puso? O namumuo ba ang kabutihan ni Kristo sa atin? Maaari lang nating ibahagi ang bagay na mayroon tayo. Kaya ang mga taong puno ng pag-ibig ay laging nagbibigay ng pag-ibig saan man sila magtungo. Sa kabilang banda, ang mga taong puno ng puot o palaaway ay laging nagdudulot ng hidwaan sa sinumang makasalamohan nila, kung kaya't ang katapusan nila ay hindi maganda. Dahil dito, sinabi ni Kristo na, ako ay sa inyo, at kayo ay sa akin. Ako ay dapat na nasa inyo. Naniniwala ako na pag nasa atin si Kristo, makakasama natin si Kristo, at magiging magagandang anak ng Diyos na nangangaral at nagbabahagi kay Kristo sa iba saan man tayo naruroon.